Ano, kailan mo balak bumalik sa abroad? Eh, ako kasi aasikasuhin ko na yung mga papeles ko para naman maka-abroad na ako.
Ay nako, Biba, hindi, wala na akong balak na mag-abroad kasi ang hirap sa abroad.
Bakit naman? Ganda-ganda nga doon, tsaka makakapundar ka pa. Malaki pa yung sahod.
Nako, Biba, nasasabi mo lang yan, pero kapag ikaw na yung nandon, ewan ko na lang talaga. Saka, buti kung payagan ka din ni Papaw.
Papayag siguro yun. Sabihin ko na nga ngayon eh. Pero sasamahan mo ko pagka nag-ayos-ayos ako ng papeles, ha?
O sige, bahala ka.
Oh, sige.
Ano bang ulam natin?
Sinigang. Sinigang na dinosaur.
Ano? Nakatira ka na naman, kaya iba na naman yung pinagsasabi mo.
Eh, hindi, ano ka ba? Joke lang. Tuyo ang ulam.
Ano? Tuyo na naman.
Hmm.
Sa gabi, maalat na nga, amoy tuyo pa. Tapos tuyo na naman.
Eh, huwag ka nang magreklamo at yan lang ang kinaya. Tsaka mag-a-abroad na pala ako.
Ano? Ah,
Ay, oo, para hindi puro tuyo yung inuulam mo. Hindi yung reklamo ka ng reklamo.
Sige, mag-abroad ka. Tignan ko lang kung may uuwian ka pang pamilya. Maghahanap ka lang ng mga kachat mo dun eh. Subukan mo lang mag-abroad.
Ay, oo, makahanap lang talaga ako. Isukat pa.